Akin ta.
Hello guys, good morning. Andito tayo sa Muntinlupa. Galing kami Alabang, naghatid sa kasamahan ko sa trabaho noon, pauwing Iloilo. Ngayon, pauwi na po kami guys. Tara, pasyal tayo dito sa daanan ng Muntinlupa Hotel. Ang oras po natin ngayon ay six forty-nine ng umaga. Makulimlim ang langit. Nasa Muntinlupa po tayo guys. Ayan siya. Ang daming mga nakamotor. Um, shout out dyan kay Ate Lisa Mix Vlog, kay Butatot, yung mga igsuon, kay Mister Edward Jobs, um,
Henry
kay Henry A. Abit, sir, good morning.
Taylor.
Kay Sir Joy Lord, good morning. Kay Rocky Finis, at kay
Filipino Music Lover.
Filipina Music Lover, shout out daw kay sabi ni Mister Edward Jobs,
Kay R D L, R D Y.
R kay Ma'am R D Y, shout out. Nandito kami ngayon sa Muntinlupa, galing kami Alabang. Matraffic kasi ang iba, may pasok pa hanggang ngayon. May mga estudyante pa nga oh, may pasok pa pala ngayon.
Shout out kay Sir Von Gerland. Kamusta po, sir?
Kuya Bob.
Kuya Board Vlogger. Thank you po kahapon sa birthday mo. Nakapunta kami. Muntinlupa. Shout out kay Ate B Babes. <laughs> Ate Babes, thank you po sa iyong support lagi sa akin. Kay Sir Bon, kay Potato,
Sir Nice. Sir Nice. Sir Noy.
kay Sir Noy Pula, Noy Nisnoy. Thank you po. Kay Tata Ramon. Kay sino pa? Sa lahat ng mga subscriber ko at mga masugid na taga-comment sa mga videos ko. Thank you so much. Bago mag twenty twenty-five, salamat po sa inyo lahat. Merry Christmas! Wow, ang ganda. Daming puno.
Sa toll gate na kami. Pa-expressway na.
Ito yung way papuntang toll gate sa expressway. Buti naman daming mga puno pa.
Expressway na tayo.
Okay, nasa expressway na tayo guys. Okay guys, andito na kami sa Carmona. Thank you for watching guys. Bye-bye. Merry Christmas and God bless us all.